Rock, baby, dahan-dahan lang. Slowly. Rock, baby, rock. Rock, baby. Ako'y nag-aabang. Rock, baby, rock, baby, rock, rock, baby, rock. Rock, baby, rock, baby, rock, rock, baby, rock.
Ang pinakamaganda sa Eat Bulaga ay sa dito!
Hoy! Pinakamaganda pakilala sa'yo.
Oo nga, oo nga. Mga Dabarkads, maganda po ba ako sa personal? I can't hear you!
Hindi!
Oh, no po, Mayor. Thank you po.
Sagot sa kanila.
Thank you po sa pag-agree.
Rock Baby Rock. Yun po ang most requested song sa mga shows abroad. Kahit po sa mga probinsya, sa kahit anumang party. Kaya naman yan po ang hinanda namin sa inyo.
Okay, at dahil MVP tonight, mga kaibigan, MVP party, eh dapat may bagong mga variations yung rock.
Kakaiba.
Okay, alam niyo po, yung salitang rock, eh yan po ang pinaka-umpisa namin sa Eat Bulaga. Yung unang t-shirt na pinaprint ko eh, siyempre, uso ng panahon na yun, Eat Bulaga Rocks. Eh, meron nahabaan ko, ginawa ko na lang Eat Rocks.
Oh.
Okay? <laughs> Medyo walang bumili ng t-shirt. Isang tao lang. Si Darna. Si Darna lang po ang bumili. Okay. Oo, paano
So, iba-ibang version.
Ay, pero uso ngayon yung biyahe-biyahe kasi, kaya dapat kahit saan makarating, maintindihan ng mga Dabarkads.
Okay.
Gaya na lang ng mga Dabarkads natin sa Japan.
Japan.
Oh. Sagot ko na yung Japanese.
Japanese version ng Rock
Oo. Di ba dati ako nagcha-Japan?
Ah, Po.
Ngayon.
3 months ka ron, di ba?
3 years!
Bago ka nahuli ng TNT.
Kirei no shito. Oh. Ano?
Ano sabi mo?
Sabi ko, taga Eat Bulaga ako, ako ang pinakamagandang tao to.
Oh! Eh! Ano muna, mag-ready ka ng Japanese version mo.
Ano?
Oo. Hindi na.
Tingnan mo, Japanese ka nga.
Domo arigato, gumastos ka.
Ay, naku.
Gozaimasu. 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 Yung tatlong itlog. Este, Jowa Pao.
Meron ba?
Meron kayo version.
Uy, tinatanong kayo.
Japanese. Wala eh. Meron ba? Uwi na tayo, wala tayo.
Hindi, meron ko si Alan, may Japanese. Tapos yung andyan yung, ito si, yung Babe. Tapos Gen Z. Ang lakas nitong kanta, marami ito, kakanta namin, marami na pupuyat dito sa grupo na to. Yung Rock Baby Rock, tinututukan ng mga tao to. Opa, opa to. Opa, opa!
Opa. Basta kami, meron din hinanda. Sino una? Oy, Japanese.
Ako na, ako na. Oo, ako na.
Japanese, ha?
Rock, baby, rock. Yeah, rock it to my heart. Rock, baby, rock. Say we'll never part. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Ako ay lalo na nahihibang.
Japanese, Japanese.
Come on, rock me tonight. Ako ay sa'yo forever. Kaya ibuhos mo na pagkakaiwan.
Rock, baby, rock, baby, rock the thing rock. Rock, baby, rock, baby, rock the thing.